Hi mga kamami, isang magandang umaga sa inyong lahat. So, ang ganap ngayong umaga ay ihahatid kong aking apo. Ayan, gusto niya yung sa kanya nakapokus yung cellphone. Ayan mga kamami, siya ay grade 4 na. So, gusto na niyang mag-isang pumasok, kaya lang kung minsan, hinahatid ko pa rin siya. Ayan. Ayan, sumama si George. Ayan. So, yan ang ganap ngayon sa araw na ito, ngayong umaga. So, ang paghahatid ng apo sa school. Tapos mamaya may pupuntahan ako. So, siguro hindi ko na masyadong maibibideo yun kasi masyadong malayo. Eh, maglalakad lang ako para exercise. Para jogging na rin. Oh, sige, be. Ayan mga kamami, kadarating ko lang dito sa bahay. Ayan yung aking pawis, talagang dumaloy ng dumaloy sa aking leeg at saka sa aking mukha. Dahil ang nilakad ko ay ang siguro umabot siya ng 30 minutes. So ngayon, narito ako. Magluluto ako. Samahan ninyo ako sa aking munting kusina. So, nagdaing ako ng tilapia pero ngayon parang gusto ko siyang gawing, na-fry ko na siya kanina mga kamami, pinirito ko na siya kanina. So gusto kong humigop ng mainit na sabaw. So ang gagawin ko ay gagawin ko siyang sinigang na may pechay. Opo, ayan mga kamami, andito na tayo sa aking munting kusina. So ayan, ibababa ko yung cam para makita ninyo yung lulutuin ko. Ayan mga kamami. Ayan, painitin natin ang ating kawali nang sa ganoon ay makapagluto na tayo. Ayan mga kamami, lalagyan ko na siya ng mantika. Ayan, mainit na siya. So, ilalagay ko na yung bawang. Alam niyo ba mga kamami, mas masarap daw kung talagang maigisang mabuti yung bawang at sibuyas para daw mas malasa yung iluluto natin pagkain. Ayon sa mga magagaling magluto mga kamami, kasi ako hindi naman ako marunong magluto, so nagkakaluto-luto lang ako.
Ito yung aking daing na tilapia. So, na-fried na siya kanina. So, gagawin ko siyang sinigang. Mas gusto kong may sabaw. Ayan. Ayan, ang bango niya, mga kamami. So, ang ilalagay naman natin, mga kamami, ay itong kamatis. Ayan. Pakuluan muna natin siya at takpan. So, tingnan na natin, mga kamami, yung aking ginigisa. Ayan. So, tapos, mga kamami, ihulog na natin itong aking tilapia. Ayan. Gustong-gusto ko yung maliliit na tilapia, mga kamami. Ayan. Nagtira ako ng isa't kalahati para kakainin ko siya mamaya kapag nananghalian ako. And then, lalagyan natin siya ng tubig. Ayan. Ayan, mga kamami, kumukulo na siya. Siyempre, bubuhusan ko na siya ng sinigang powder. Konti lang, mga kamami. Hindi ako naglalagay ng sobrang dami dahil ayaw ko ng maasim. Pero gusto ko lang malasahan yung ano niya, sampalok. Tapos, lalagyan ko na siya ng konting Magic Sarap. Ayan. So, ilalagay ko na itong aking gulay. Mahilig ako sa gulay, mga kamami. Kapag kumakain ako, mas gusto kong may gulay na kasama. Ayan, mga kamami. So, tatakpan natin. Ayan. Ayan, mga kamami, tingnan natin ang aking sinabawang daing na tilapia. Ayan. Oh, ang sarap niya. So, ganitong kasimpleng ulam lamang, pero masustansya dahil meron siyang kamatis, meron siyang gulay. At the same time, mga kamami, meron siyang isda. So, mamaya, ang gagawin ko naman, yung tirang kanin namin ay gagawin ko siyang sinangag. Yan. Lagyan ko siya ng konti ng asin kasi medyo matabang. Matabang. Ayan. Huwag masyadong marami, baka umalat naman. So, ayan. Meron na akong ulam, mga kamami. Kasi pag ako lang kakain, wala si mister. Yung gusto kong ulam na napakasimple pero masustansya. Pero gusto ko laging may gulay. Ayan, mga kamami, mainit na yung kawali ko. Ngayon, lalagyan ko na siya ng mantika dahil magpa-fried rice ako.
Para walang masayang. Yung aking mga alagang pusa at aso, napakain ko na kanina. So, ito, ilalagay ko yung bawang. Masarap na kapag nagsinangag ka ng kanin, masarap na may bawang, mga kamami. Ako gustong-gusto ko yung may bawang talaga. Ayan. Ayan, ganitong kasimpleng pagkain, mga kamami, mabubusog ka na at napakasustansya pa at walang nasirang kanin, walang natapon. So, kaya samahan ninyo ako mamaya kapag kumain na tayo, mga kamami. Kailangan medyo mag-brown itong aking bawang. Ayan. Tsaka, kahit gaano kahirap ang buhay, mga kamami, huwag tayong susuko. Okay lang mapagod, pero huwag tayong hihinto. Kapag naramdaman mong napagod ka, pahinga ka lang. Kapag na-relax ka na, naramdaman mong wala na yung pagod, magpatuloy ka sa buhay, mga kamami. Huwag kang sumuko kasi pag sumuko ka, walang mangyayari. So, abutin pa rin yung pangarap kahit sa nakikita natin, napakahirap. Pero andyan si God, siya ang tutulong sa atin, mga kamami. Ayan, pwede na yan dahil brown na yung aking bawang. So, ayan mga kamami. So, imimix kong ganyan yung bawang sa kanin. Ayan. Ayan mga kamami. Ayan, lagyan natin ng konting asin. Huwag masyadong marami. Para baka umalat siya masyado. So, oh, ang sarap niya mga kamami. Tingnan ninyo. Ayan. Ganyan lamang mga kamami ang simpleng buhay dito sa probinsya. Siyempre, kailangan wag magtapon ng kanin. Lalo na ang mahal ng bigas ngayon mga kamami. 58 pesos. Tapos yung pinakamura, 45. So, saan hahantong yung budget natin na 1,000 sa isang linggo? Paano natin pagkakasyahin yun mga kamami? So, dapat talaga yung binabudget natin pagkain yung kahit mura siya pero masustansya mga kamami.
Ayan mga kamami, kain na tayo. Ay, ang gugulo ng aking mga alagang pusa. So, kain na tayo. Siyempre, pasalamatan muna natin si God dahil sa biyayang pinagkaloob niya sa araw na ito. Lord, thank you for this food. Amen. Ayan. Kain na tayo mga kamami. Ang sarap ng sabaw. Ang sarap niya. Alam niyo mga kamami, ganitong kasimpleng pagkain, masarap siya. Tsaka mura na, tapos masustansya pa. Sarap niya. Ako, ang dami kong pangarap mga kamami, kahit nasa edad na ako. Hindi naman hadlang yung edad sa pangarap eh. Kaya lamang, siyempre mga kamami, kapag nangangarap tayo, kailangan nating kumilos para maabot natin yung pangarap natin. Ako sa edad kong 56, ang dami ko pang pangarap. Kaya nga, nagsisikap din ako, pati si Mister. So marami pa rin akong gustong maabot para sa aking mga anak, mga apo, sa manugang. Siyempre, hindi naman tayo basta na lang nakaupo, naghihintay. Hindi, dapat kumikilos din tayo mga kamami. Para nang sa ganoon, hindi mahirapan ang buong pamilya kapag sama-samang kumikilos. Siyempre, iniisip ko rin yung future ng aking mga apo, although may mga magulang sila. Pero siyempre, gusto mong ikaw, lola, na makita mong maayos ang buhay nila. Yun ang pangarap ko, yung talagang yung future nila maging stable. Thank you, Lord. Ang sarap. Try nyo ito mga kamami. Napakasarap. Siyempre, napapagod din tayo. Minsan, merong problema dumarating. Siyempre, wag tayo magpatalo sa problema mga kamami. Dahil nandyan naman si God na tutulong sa atin. Malalampasan at malalampasan din natin. At yung problema mga kamami, come and go lang yan. May aalis, tapos meron na naman. So, wag ka lang susuko. Dahil matatapos at matatapos din yun. At maaabot at maaabot mo rin yung pangarap na gusto mo maabot. Ang sarap niya mga kamami. Masarap siya.
Basta kasama natin si God, makakaya natin lahat. So, maaabot natin yung pangarap natin, lalo na kapag may kasamang ano, yung kikilos din tayo, mga kamami. Kasi humihingi tayo ng blessing kay Lord, pero hindi naman tayo gumagalaw, mga kamami. Paano niya tayo i-bless? So, samahan din natin ng sipag at tiyaga. Kumilos din po tayo, mga kamami, siyempre. Para kapag may hiningi tayo kay Lord, yun, siyempre kung gusto natin ng financial blessing, so yun yung i-bless ni Lord yung business natin, kung ano yung pinagkakaabalahan natin para kumita, doon niya tayo i-bless ni Lord. Ang sarap ng mga daing. So, ayan mga kamami. Kaya kung <clears throat> meron kayong pinagdadaanan, mga kamami, huwag kayong susuko. Dahil sa dulo nun, may magandang blessing ang nakalaan para sa atin. Oo. Kasi kung magpapatalo tayo sa problema, mga kamami, walang mangyayari, magi-give up talaga tayo. Pero kapag kasama natin si Lord, siya ang kasama natin sa paglaban sa problema, sa pagresolba ng problema. Walang imposible kay Lord. Ang sarap niya, mga kamami. Yung aking mga pusa, ang lilikot, mga kamami. Kaya minsan nagagalit si Mister. Eh, paano? Nagdala na naman ng pusa yung anak ko. So, naging ano na sila, lima. Dati dalawa lang. Eh, humingi yung anak kong babae sa kaibigan niya sa work ng dalawang pusa. Ano daw? Pero may ano daw sila, halong imported. Hindi ko nga lang alam kung anong halong yun.
Mga kamami, tapusin ko lang ang pagkain ko. Babalikan ko kayo mamaya, no? Para magkwentuhan tayo. Ayan mga kamami, tapos na akong kumain at hinugasan ko na rin yung pinagkainan ko para pagdating ni Mister ay malinis yung kusina. Tapos napakain ko na rin itong aking mga pusa. Ayan. Alam mo, gustong gusto ko ang pusang ito kasi yung eyes niya, yung mata niya ay kulay blue. Yun. So mga kamami, ganito ang ganap sa araw na ito sa akin. So yung hinatid ko yung apo ko nga kanina. Tapos may pinuntahan ako. So hindi ko na binidyo yun. Naglakad ako ng 30 minutes. So after naglakad ako, nung nakauwi na ako, yun, hinanda ko yung pagkain ko kasi hindi pa ako nag-almusal nung umalis ako ng bahay. So napakasarap niya mga kamami. Try nyo ang sinabawan tilapiyang daing. So napakasarap ng sabaw at napakasarap ng mga isda, lalo na yung gulay. So mga kamami, so napakasimpleng pagkain pero napaka-healthy naman niya mga kamami. Ay, ang liko naman ng bago kong pusa. Ito yung bago kong pusa mga kamami. Ang pangalan niya ay Ninja. So dati dalawa lang yung pusa ko, si Orange at saka si Bulag. So naragdagan sila ng tatlong maliliit. Sa lahat sa kanila, ito ang pinakamakulit, si Ninja. Ang kulit-kulit niya, gusto niya lagi siyang nasa labas ng bahay. Kaya lang kapag tapos na silang tumae sa labas, pinapapasok ko na sila dito. Kaya lang ito, gustong-gusto niya sa labas. Ayan siya. Ang cute niya. Napakaliko niya mga kamami. So mga kamami, yun nga, sa mga pinagdadaanan natin sa buhay mga kamami, ang kasakasama natin lagi ay si God. So siyempre, sa lahat ng bagay, maliit man o malaki ang natatanggap natin blessing, ay pasalamatan natin po si God. Opo mga kamami, yung paggising lamang natin sa umaga, yun po ay isang napakalaking blessing na po mga kamami. Yung may nakakain tayo araw-araw, ng tatlong beses sa isang araw, or yung may bonus pa na merong merienda, yun po ay blessing pa rin po yun mga kamami. Kaya tingnan po natin kung ano ang meron natin. Huwag po natin tingnan yung wala sa atin. Opo mga kamami. So mga kamami, ganito ang ginagawa ko kapag wala ang mga apo ko, nasa school, tapos si Mr. busy sa bukirin. Pero mamayang tanghali, uuwi siya. Tapos yung mga apo ko, pag umuwi na sila, kakain muna sila sa kanila kasi magkapit-bahay lang kami ng bahay ng anak ko. Kasi nung nagpagawa akong ng bahay, ay pinagawa ko din sila. Simpleng-simpleng bahay lamang mga kamami. Ang importante ay hindi kami nangungupahan. Opo mga kamami. So mga kamami, ito ang ganap sa aking buong araw. So Mamaya, hindi na ako manananghalian. Kakain na lamang ako ng saging kasi may nakuhang saging si Mister sa bukid. So, inuwi niya dito. Ngayon, medyo hinog-hinog na sila. So, mamaya yun na lang ang kakainin ko para hindi masayang yung nilakad kong 30 minutes, mga kamami. Kasi kung kakain pa ako, ang dami na nang nakain ko kanina. Eh, hindi ako madidiyeta. Kaya ako nagwa-walking, mga kamami. Gusto kong ma-maintain yung una, yung timbang ko, tapos yung presyon ko, tapos kasi minsan tumataas yung cholesterol ko tsaka triglycerides. So, ang ginagawa ko, mga kamami, para hindi ako uminom ng gamot para sa cholesterol, ay talagang binabawasan ko yung pagkain ko. Tapos, nagdidieta talaga. Tapos yun, sinasamahan ko siya ng walking, jogging, or exercise. Depende po kung alin doon ang gagawin ko. Kung gusto ko mag-walking, magwo-walking po ako. Ngayon, kung gusto ko na lang dito sa bahay, magsusumba ako or kaya exercise. Opo. Basta pawisan ako para at least lumabas yung toxin sa aking katawan. Opo, mga kamami. So, mga kamami, sana po nag-enjoy kayo sa video ito. So, hindi ako nag-vlog about sa pampaganda, pero meron po akong hinihintay na product. Kasi po meron nag-ano sa akin ang nag-suggest na gamitin ko daw yung sabon na yun dahil yun ay madali rin makapagpaputi. So, kapag dumating na siya, mga kamami, kaka-order ko lang kahapon kasi naghanap ako dito sa amin, walang sabon na ganon. So, nakita ko lamang yun sa online, sa TikTok shop. So, kapag dumating yun, mga kamami, so gagawan ko siya ng review, gagawan ko din siya ng vlog. Kasi matagal na niyang gustong ipatry sa akin yun dahil nanonood siya sa aking mga video. Sa maraming salamat, nakalimutan ko po yung pangalan niya. So, mamaya titingnan ko para pag gumawa ulit ako ng vlog ay mapasalamatan ko siya sa binigay niyang idea or suggestion na gamitin kong sabon para ma-review at magawan ng content. Opo, mga kamami. So, mga kamami, maraming maraming salamat sa inyong lahat sa walang sawang pagsuporta ninyo sa aking YouTube channel. Maraming maraming salamat po sa panonood ninyo ng aking video. So, mga kamami, huwag po ninyong kalilimutan, please like and subscribe Mommy Lea Vlogs, at huwag pong kalilimutan i-click ang bell button para ma-update ko po kayo sa mga susunod na video. So mga kamami, mag-ingat po tayong lahat. Lagi po tayong magbaon ng payong, magdala ng payong kasi po ang ating panahon ngayon, yung weather, minsan umuulan bigla kahit may araw or minsan naman Talagang diretso ang tirik ng araw. So mga kamami, para meron tayong pang-cover sa ating body sa init ng araw or sa ulan. At huwag kalilimutan mga kamami, kahit hindi ako gumawa ng vlog about sa pampaganda, huwag kalilimutan mga kamami, magpahid araw-araw ng sunscreen protection or sunblock para may proteksyon ng ating balat sa init ng araw mga kamami. Or kahit hindi ka lalabas ng bahay, kailangan pa rin po natin magpahid ng sunscreen protection para po sa init ng ilaw o gumagamit tayo ng gadget para hindi tayo magkaroon ng mga freckles or dark spot. Opo mga kamami, yun po ang solusyon mga kamami. So mga kamami, God bless us all po. See you next vlog. Bye!